Teka muna, forty-two pesos daw po na kilong ng bigas mabibili sa Cartimar. Uy, nagrereklamo yung mga retailer, nalulugi. Detalye na balita mula kay uh, Giselle Ricafort, R H fifteen. Giselle, good morning.
Kuyang Angel, good morning. Mas mura ng piso sa forty-three pesos kada kilong bigas na pangako ng Agriculture Department ang mabibili dito sa Cartimar Market sa lungsod ng Pasay. forty-two pesos ang kada kilo ng regular milled rice, pero may isang retailer tayo nakapanayam ang nagsabing lugi sila sa ganitong presyuhan. forty-four pesos daw kasi kada kilo ang hango nila sa butil doon sa Binondo, Maynila, pero kinailangan nila itong ibenta na mas mura dahil kasama raw yung kanyang misis o yung kanyang misis sa market leaders na pinulong ng D A. Gayunpaman, hindi umano magtatagal ang forty-two pesos sa kanilang tindahan dahil halos wala na nga silang kinikita, gastos pa doon sa supot na kung minsan pinadodoble pa ng consumers. Mas makabubuti nila kung mismong pamahalaan ang magsusupply ng murang butil upang maibenta nila sa mas mababang presyuhan. Ang ilan namang nagbebenta ng forty-two pesos dito sa pamilihan, thirty-nine pesos kada kilo ang hango nila sa lalawigan ng Bulacan. Samantala, mas mahal naman sa forty-eight pesos ang kada kilo hanggang fifty-six pesos kada kilo ang well-milled rice, habang sesenta ang pinakamurang imported. Ito si Giselle Ricafort para sa D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Giselle Ricafort.